Hi.
Baka ma-develop ka mag-artista.
Hello.
Ganun, mag-artista ka na lang, huwag ka na mag-Taiwan. Nag-iisang babae.
Nag-iisa naming muse na uwi ng Pinas.
Bukas may uuwi din bukas si Ate Inday eh.
Fashion Shinday?
Oh, bukas.
Eh, hindi tayo dito eh.
Hindi pa kami nakapagsabay. Nagkamali ako ng bigay ng
B1 to eh.
B1 to B1 to B5.
Ha?
Aga pa natin.
D1 to eh. C1 tayo eh.
Ano ba tayo?
Dito sa kabila oh.
Saan ba?
Ito C1 oh.
Ah.
Ito C1. Ano ba tayo?
Ah, B4.
D1?
B4.
B4 pala tayo. B4.
B4 tayo.
Okay. <laughs> Kala ko na mali na.
Bap 4.
Naligaw.
<laughs> Muntik na kami mali. After 3 years.
How many days?
3 years na.
Umuwi mo na lahat ng mga gamit.
3 years na nag-abroad. Uwi na kami.
Wala na talagang balik. Pero mas mahal ang pamasahe. Mahal ang pamasahe. Ay, mas murang pamasahe pag
B5.
Puro libre gusto.
Titikman natin yung ano, yung tubig ng ano, ng airport.
Sarap ng tubig ng airport.
Quality, the best. May ano ko talaga, kung gusto niyo bumili ng masarap na tubig, sa airport niyo lang <laughs> matitikman.
Sa airport.
Quality. Ito yung pinakamasarap na tubig.
Sabi ko kay Teros kasama kita.
Bago ka makainom,
Sabi niya,
babayad ka muna ng... Hey yo, what's up mga idol? Andito tayo ngayon sa Taoyuan Airport ng Taiwan. Good morning. Ang oras ay 6:04 ng umaga. <laughs> Sir Jerry Collado. Oh sir, bati ka sir. <laughs> Ang lalaki ng bulaklak dito sa airport. Pambihira oh. Bah, may pre-taste. <laughs> Quality. May pre-taste. <laughs> Ano yan eh? <laughs>
Pag hindi ka nag-free hindi ka Pinoy.
No. Pre-taste nga na. Quality. <laughs>
Ako, loob ako.
So, ayun na nga. On board na kami. Let's go. 43K. 43K.
Hi there, welcome aboard.
Hi, good morning. <laughs> 43, sa dulo pa kami. So, ang seat ko ay 43K. Sa dulo-duluhan. Oh, nabahin ka na.
Pre, tibay sa vlogging mo.
<laughs> Matibay ito.
Ano ka ba?
43 K.
Ano? Okay?
K. Oh, just window J here.
Sa bintana ka, pre.
Thank you. May pillow pa kami.
Natin babae.
Taipei to Manila. The flight
Oo.
Ano ko yan yung nagmamaneho ng eroplano.
time today will be 1 hour and 14 minutes. 1 hour and 14 minutes. For safety reason, please pay attention to the following demonstration. Meanwhile, please do not use any electronic devices temporarily. Thank you for your cooperation. 各位贵宾，大家早。Please also keep on the alert while using electronic devices and inform flight attendants of any
Lipad. Ayan nga, lilipad na kami.
Firefly, go away.
irregularities. Please make sure that your seatbelt is securely fastened.
Ito na. Get ready.
Here we go. Up, up, and away.
Ito na, lalakas na yung turbo.
Na Nasa dulo pa naman tayo, bro. Ramdam natin yung engine.
Nasa hulihan kami. Panglas na upuan.
May engine tayo.
Oh. Yun na. Okay. Yun na. Nawala na yung kalsada. Uy, putik. Putik. Nakakabingi. Ayan, malinaw na yung mga ulap. Di gaya kanina. Sobrang liwanag. Tapos yan, lumalayo na kami sa Taiwan. Nasa ibabaw na kami ng dagat. Ayun yung ano. Ayan na yung nag-aamoy na ng ano. Uunahin nila yung mapipera. Loko to mga to. Uunahin nila yung mga card na emerald, gold, mga credit card.
Tayo pa.
Kaya nga.
Sa Taiwan, medyo manageable pa eh.
Oo, putik.
Hanggang ngayon, traffic pa rin.
May mga ano pa dito eh. May mga bakante pa na ano.
Meron pa ba? Ng pagtatayo ng bahay?
Oo, ang dami. May mga bukid pa nga eh. May bukid pa pala sa ano.
No?
Parang
Kaya nga.
quality oh.
Grabe. Pero hindi magka-traffic yan. Ito mo yun, traffic ko.
Ayun, ay simbahan ng ano yun.
Traffic.
Iglesia no. Eh, ang galing ng building na yun oh.
Ano na yata yun, Makati. Ah.
Ah, putargis, bumababa.
Parang ngayon ko lang nakita yun.
Uy, putik.
Makati yata yun.
Oh, ano na yan? Putargis.
Ay, hindi.
Eh, parang kinahalo ko yung bituka ko eh.
Ano? Ano? Ayan. Wow.
Uy, putargis. Bumababa. Umaalon-alon eh. Pag nandito kayo sa buntot ng eroplano,
Ayan na, lumalaki na sila. Ito na siguro siya. Hindi, ito na yun.
nakakasuka nga naman.
Kasi nakakasuka talaga ito.
Oo.
Ganyan din ako noon, pero ngayon hindi masyado. Ngayon, susuka ako noon.
Ayan na.
Pag nasa dulo ka talaga, malakas ng ano may tama yan.
Putik. Ay, ano to?
Oh, ay hilo ka talaga.
Toll gate oh. Ayan na. Lalapag na kami.
Ah, ito na.
Ooh.
Lapit lang.
Ooh, lumapag na yung unahan.
Sabay hinto yan.
Si Sheni. Oo, putik. Ayan na, lumapat na yung ano. Namemreno na. Ay, ganun pala yung ano.
Ano?
Yung pakpak pagka ano.
Oo. Inaano na niya.
Binababa niya oh.
Pangontra sa hangin. Ihinto niya na yan eh. Kasi
Para hindi masyadong ano, pinapasagap niya pa ng hangin.
hilahin na ng ano yan. Preno na siya. Hanggang preno.
Preno.
Tapos atake na lang ng sasakyan.
Oh. Ayan na.
Welcome abroad. Parang nag-abroad lang tayo pre, kaso Pinas. <laughs> Kasi sa China tayo, ay sa Taiwan tayo mas matagal naka-stay eh.
Ito na. Safe flight.
各位贵宾，欢迎抵达马尼拉。为了安全起见，在请系安全带。
Okay. So, nag-touchdown at nandito na kami sa Pilipinas. Oh, nandito kami sa NAIA. Oh, eto na. Time to...
Pre, buhay pa si Cook.
Oh.
Buhay pa. Napalaga.
Oh.
Thank you.
<laughs> Ay. Ito yung namang susunod na sasakay sila.
After 3 years.
Yun yung sinakyan namin. Ay, malaki pala to. Malaking eroplano. Oo.
5170. Okay. Kailangan ko recording.
Sila naman yung mga susunod na sasakay. Oh.
Morning! Carousel number 2 for the bags. Sweetie.
Ba?
Pero gumanda siya.
Ha?
Gumanda yung kahit pa paano nag-improve siya.
Oh, nandito na sila. Mga marami ngayon nagpupunta ng Taiwan kasi tour, ano,
Be out. Free visa.
free visa na.
Kumita rin naman.
Baggage claim.
Ano, abangan ko.